Hi Kabamba! Magandang buhay! Try mo rin yung ganitong luto sa bangus. Huwag lang puro paksiw, prito, o kaya yung palagi nating niluluto na sinigang. Baka di mo pa na-try yung ganitong klase ng luto. Kung isa ka rin na mahilig sa ampalaya, makakatiyak ako na magugustuhan mo itong recipe na to. So ano pang hinihintay mo Kabamba? Tara na't samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto, at mag-enjoy. Meron akong nabiling isang malaking bangus. Bali isang kilo na to, isang piraso lang. Ito yung bangus na nagmumula dito sa Dagupan City, dito sa aming probinsya ng Pangasinan. Medyo may kunting kamahalan ito compare sa mga bangus na nagmumula sa ibang bayan. Pero worth it naman yung presyo nito Kabamba dahil malinamnam talaga ang mga bangus na nagmumula sa Bonuan, Dagupan. At dahil medyo malaki nga ito, nag-slice lang ako dito ng apat na piraso. Iniwan ko na lang yung buntot nito at yun ay aking isasahog na lang pag nagluto ako ng dinengdeng. At gagamit ako dito ng isang malaking bunga ng ampalaya. Maliban dito sa bunga ay pwede rin naman yung dahon ng ampalaya Kabamba. Ganito ko lang to hiniwa at gagayatin ko lang ito sa maninipis. Maliban pala dito sa bunga ng ampalaya, kailangan din natin dito ng luya at kamatis. Kung gusto nyo naman gumamit ng sibuyas ay pwedeng pwede naman. Siguro yung iba nagtataka bakit yung mga ibang niluluto ko ay laging may bunga ng ampalaya o kaya dahon ng ampalaya. Isa rin kasi ito sa aking paborito Kabamba. Meron nga akong nabasa Kabamba na comment doon sa niluto kong manok na may bunga ng ampalaya. Yung tinola version naming mga Ilocano. Sabi niya pati ba naman daw manok ay nilalagyan ng ampalaya. Siguro yung nag-comment na yon ay hindi yun kumakain ng ampalaya. Kaya ganun na lang niya nilait yung aking niluto. Pero mas maraming namang natutuwa sa mga lutuin na may ampalaya. Hindi lang sa ito ay masarap na, ito ay may maganda pang maidudulot sa ating katawan. Back to cooking na tayo Kabamba. Pinakuluan ko lang pala yung ating luya at kamatis. Mas maraming kamatis, mas masarap. Niluto ko lang ito hanggang sa madurog na itong kamatis. At dahil isa akong Ilocano, ay nilagyan ko lang naman ito ng isang kutsarang bagoong. At nagdagdag din ako dito ng asin. Sa mga nagtatanong pala kung hindi ba malangsa yung nilalagay kong bagoong sa mga ganitong klase na lutuin, ang sagot po naming mga Ilocano ay hindi po dahil sanay po kami sa ganitong lasa ng bagoong. Sa mga hindi po siguro kumakain ay malansa sa kanilang paningin. Pero sa panlasa naming mga Ilocano ay nakot nagimas atoy Kabamba. Masarap at malinamnam ito. Naiintindihan ko naman Kabamba yung mga hindi kumakain ng may binagoongan dahil iba-iba naman tayo ng gusto. Iba't iba rin kasi yung ating nakasanayan at nakalakihan. Nung naluto na pala itong bangus ay nilagay ko na rin dito yung ating bunga ng ampalaya. Dahil maninipis ko lang ito ginayat kaya madali lang ito lutuin. Maglagay na rin kayo dito ng gusto nyong pampalasa. Sabaw pa lang nito ay talagang ulam na. Sa mga followers ko dyan na mahilig sa ampalaya, magluto ka na rin nito Kabamba. Itong ating kinamatisan na bangus with ampalaya. Kaya ano pang hinihintay mo Kabamba? Magsandok ka na ng kanin dahil mas masarap ito pag bagong luto para hindi masyadong mapait ang sabaw nito. Paki-like and share ulit itong video na to. Maraming salamat sa panonood Kabamba. See you sa aking next cooking vlog.